Dito po kami sa Eco Park ng Agoo. Ayan, ito po medyo gumagabi na po. Mas maganda dito pag gabi na. Si Sasam, say hello. Sasam. Say hi. How are you doing?
Make a cake.
Wow.
Now I'm gonna make a cake.
You dance nga yung like dito. Oo. Nagda-dance po si Sasam.
Wow!
Dumaan muna kami dito bago umuwi. Ayan. It's like, looks like Manila Bay. Ayan po, ang ganda po ng sunset. Ayan, yan po ang sunset ng Manila Bay. Ay, Manila Bay. Parang Manila Bay, ano?